Ah, balik ka pa na. Ito na yung huli natin, oh. Yan. Huli natin. Ito may kasag. Ito balatan. Yan. Huli natin.
Ang maganda ito doon sa may sawang, sa may putol na sawang, kaya ang lalaki pa ng palakad doon.
Yung akin, yung akin, yung akin.
Sino kaya nakapana nung ng mulmul na kalpas?
Ah, kaya ang huli ni... Ito.
<laughs> Doon nakita ko sino kung tama na ito.
Ang huli ni Rusty Boy.
Yo, yo, yo.
Yan.
Kapana. Sponsor, Jollibee, Kapana.
Ah, sponsor Jollibee. Iya.
Jollibee pa. Oh, quality Jollibee agad.
Para pangulam.
Gutom. Spaghetti ka agad. Alaot, alaot.
Ay, yun ang maganda spaghetti sa laot.
Na.
Panghuli ko lato.
Pagsuka mo para bulati.
Lalakas makapagpaano.
Ito yung balatan. Ah, daming balatan.
Bawal po yan, bawal.
Balatan ko ilang piraso. Aapat na gulong. Ayun, puro lato.
Ah. Wala to.
Walang huling isda. Lato lang.
Ah, ano pala yan?
Pare, oh.
Wala nga, nandito ang isda. Kadadami ng isda
Matumal.
Alam na yan, saan yan?
dito.
Ah.
Wala, matumal.
Yan mga kapana ang huli, oh.
Kailangan naman ng isda.
Ah.
Ah, ano naman daw, oh. Pangulam.
Ulam.
Wala, oh, matumal. Anong liliit pa.